Tama na.
Karang sobra man ko din.
Kanang sin.
Sobra isa.
Sobra ng asin.
Hmm, isa na. Eh, ako man ang gitiwas ko. Parang man gid.
Mm. So, sakto na ni.
Hmm, kahit man.
Kaning portahan. Pait na.
Ang dito na lang gid ang problema sa babaw.
Asa? Asa man da?
Sa kanang dito.
Angkob, angkob.
Hmm.
Sa tunga, no? Sa tunga. Sige, malapit na yan, no? Kasi bibisita si Tita Eden dito. Ang isa din po sa sponsor natin dito, no? At syempre si Tita Inday. Salamat po sa inyo. At continue lang po ito, no? Kasi na, na undangan man din pagbuhat, no? Nahinto, na, nahinto yung paggawa natin dito. No, naundangan na to pag kuan ba trabaho, no? Kay namo ni siya gitrabaho pod si Kuya Puto. Kailangan din po niya doon sa bahay po niya. Kaya ngayon, pinagpatuloy natin at siyempre ah kailangan pa talaga ng materialis, no? Sige lang po kasi andito naman po tayo. Ano, bibili na po natin yung kulang. And once malaman at ma- mapanood po ito ni Tita Inday, uh, may padala po niya yung pambili natin sa mga kulang po dito. Yung kulang po nito ay yung kahoy sa likod. Ah, lansang, napa lansang? Apa? Kahoy sa likod, tapos door jamb and window jamb. Tapos hardiflex dito sa taas, dalawa po, ay, ay bali apat lahat, no. And then angkob, no, yun yung sa pinaka bubungan talaga, sa pinagitna, pinakagitna po ng um, yero, no, or bubong po ng bahay. And then flooring para po sa kuan. Napay simento.
Isa na lang.
Pili ko lang ana. Para pang flooring na to.
Ako pa ni diri.
Oo, tambakan pa na. Oo, tambakan pa na to na.
Pan pa na ko lang ko.
Hmm, unom.
Ako tong siya.
O, apel C R.
Unom ka ba?
Unom kabuk. Hmm, sige, sige. Anim na sako na semento. Okay pa naman yung ano natin, buhangin. Meron pa naman. Sige, sige. Ayan. Kuya po to. Asan mo papa? Asan papa? Asan papa? Ha? Ay, tara kaya. Mag-iwan ako dito ng pambayad mo ng kahoy, ha? Oh, ito. Dos mil. Iya pa daw. Para mabili na, mabayaran ni mo karon.
Two.
Pwede mo bayaran karon?
Mm. Four.
Oh, four thousand.
Mm.
<laughs> Dos mil. Para, kano sa man ang koton?
Ako rang ipakot og aron masugdan nako.
Ipakot ay maugma. Sige, para masugdan nimo usab diri. Pila to kabuok?
Pero unsa may idingding diri?
Diri sa likod?
Kuan lang gyapon. Inani lang gyapon.
Ako rang markuan.
Ha?
Butang ag mang marko daan.
Oo, ano na lang. Butangan ni magpamakuan. Mga kahoy ba? Nani.
Mat.
Oo, kumpleton sa nimo na. Pagkuman ana kay ah butangan na tog inani.
Hmm.
Inani nga kuan.
Hmm.
Nana nga dingding. Tapos andre sa kusina kalahati lang, ha?
Hmm.
Kuan lang ayo buo ah.
Hapra.
Half lang. Kaya ang sa taas kuan naman na anang katong na bus buslot ba?
Oo.
Bangag-bangag.
Hap da diri ra.
Oo, half lang na da. Oo, da half lang na da. Oo. Kay na may flooring pa diri no. Oo, diyan taman. Half lang na siya. Ana. Para dili kayo ngit-ngit ba, no? I-half lang na diha. Tapos dito sa likod, pwede mo na i-full, ha? Buhatin na lang pag inani. Di ba dire? Magbutang gyapon ka? Pag inani? Sa tawag ani?
Sagon ko.
O sa lagunting eh. Mo na yung butangan gyapon dire para maapil na tog palit ang hardiflex. So bali anim na hardiflex na kailangan. Isa sa atubang.